Test mic, test mic, test. Test mic, test mic. Check natin yung ano natin. Motovlog. Test mic. Test, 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 test mic. Welcome world. Welcome to Motovlogs. Oskoy T V here. Check natin una yung setup ng ano natin, yung sa, sa mask natin, tsaka yung sa microphone. Doon na try ko kanina siya doon sa bahay. Okay, okay naman yung audio, pero hindi ko siya na-try na tumakbo. Yung naglakad-lakad lang, suot yung ano ko, suot yung uh, uni, uh, uni mask ko, tsaka yung GoPro na nilagay ko na. So ngayon itatry natin, pagtakbo natin, itatry natin kung okay ba yung ano niya, okay ba yung audio niya, okay ba yung pick up ng ng video niya. So let's see. Ito yung takbo natin ngayon. I hope naka-record to. Though na-press ko naman yung <laughs> record kanina, hindi ko lang alam baka mag-low bat o mag something. Sana okay yung setup ng GoPro natin para ano, hindi na tayo mag-a-adjust adjust pa, para alam natin na i-full back natin yung GoPro. Maganda yung ano niya, maganda yung uh, viewing niya. Tsaka isi-set up pa rin natin yung mga GoPro na ano natin, yung sa setting sa loob. Kasi pag gabi, pag tumatakbo ka pag gabi, pag ano, hindi natin alam, mahirap yung ano, itong side na ano, side na uh, tawag nito, side mirror. Hindi ko masyadong ano, do pansin ko naman na may nakasunod or ano, pero hindi ko siya, hindi maganda tingnan, hindi katulad nung sa right. Okay yung sa right, makikita talaga sa right. Ngayon itong left, parang kailangan pa natin i-ano, i-ano nga natin sandali, ibaba natin sandali. Ayan, ana. Test mic, test mic, test tayo ulit. Mayong buntag odto. Kumusta mga show? Pwede ta magtagalog, pwede ta mag mag uh, Bisaya. Kay kung magtagalog po ta para sa ato ang mga kuan, sa ato ang mga kaila na nag-follow sa ato ang channel, makakuan po sila, makasabot po sila. Then sa Bisaya din, siyempre Bisaya tayo para maano. Pero advantage naman kasi ng mga Bisaya, nakakaintindi ng Tagalog eh. Yung mga kaibigan na lang, mga kaibigan na natin ng mga Tagalog, hindi nila naiintindihan masyado or hindi talaga nila naiintindihan yung Bisaya.
So let's see kung magba-vlog ka, anong comfortability mo na nagsasalita ka habang nagda-drive. Titingnan pa natin, tatry pa natin. So sana lang, sana lang hindi pa naglobat yung ano, hindi pa naglobat yung GoPro natin, nakapag-record pa siya. Or balik na tayo. Anyway, maganda yung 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 mask, review ng mask maganda. Yung pagkabit lang sa pagkabit lang sa GoPro parang nabibigatan kasi hindi naman talaga siya ano na ilalagyan ng GoPro eh. So then mamaya titingnan natin kung ano yung ano niya, audio niya, yung video quality niya. Though video quality is nice, pero yung ano, yung viewing, kung hindi ba siya nakadungo talaga o nakaangat ng masyado. Based naman yun sa naglakad-lakad ako kanina, ano naman siya eh, okay naman siya. Pero syempre mas ano pa rin kung makikita mo yung tumatakbo ka sa motor, yung viewing niya, tsaka yung audio niya. Kung okay yung audio niya, baka hindi muna ako bibili ng mic. Kung okay lang yung audio niya. So anuhin muna natin. By the way guys, ito yung ano, uh, Bayog, banda ng Bayog. So dito ako lagi nagmumotor, yung nag-aaral pa ulit ng motor. Dito ako nagtakbo-takbo kasi wala namang masyadong tao, tsaka may mga crossing-crossing. So tatry natin anuhin dito, pasukin banda dito. Tsaka may nakita na rin ako ditong ano, nagwa, mag, pwede kang magwash, yung parang parang pisonet na hulog-hulog ka. Tapos makikita mo yung ano, makik, malilinis mo yung motor mo. Ayan no, so malapit lang. Ayan. So dito, so balik na tayo guys. Balik tayo sa bahay para makita natin yung ano, makita natin yung record natin. So as a parang beginner ulit sa pagmumotor, so lagi ako naka tersera or number three. Kasi para sa akin to yung parang safe na takbo eh. Hindi siya masyadong mabilis, hindi rin siya pwedeng, hindi rin siyang mahina. Tsaka makokontrol pa ba kung gusto mong mabilis talaga, pwede kang mag-throttle ng throttle para ma mabilis yung takbo mo. Kasi balik-balik beginner tayo nito eh. Uh, nasanayin natin yung ano na sarili natin na magsisignal pag lumiko, check sa mga ano, side mirror.
Ay, A D V, Honda A D V yung ano ko, dream na motor ko talaga. Talagang pinag-iisipan kung bibili ako o ano, kasi maraming ano eh, twenty twenty-one ngayon, maraming plano, maraming priorities. Though top of the priority din naman si Honda A D V, pero pwede pang, kung, kumbaga pwede pang baguhin yung isip ko kung ano talagang gusto kong iumpisahan sa twenty twenty-one. Kasi talagang gusto ko mag-motovlog. Gusto ko mag-travel ng, ng ibang places na nakamotor. Yun ang gusto kong i-try. Oh, yaman ni popcorn, may car, may baka. Pwede naman pwedeng mag-ano tayo kasi yung baka baka biglang tumakbo. Mahirap na. Nasa gitna pa naman yung bakang to. So ayun, yun yung ano natin, yun yung test natin. Test drive with mask na may GoPro, audio, tsaka yung video niya, kung magandang viewing niya. Let's see. Tingnan natin. Ito pala, ano to, Future Mall to dito. Nakapag-video na tayo dyan, nakapag-drone na tayo dyan, upload na rin sa channel natin. So let's see. Titingnan natin yung audio natin mamaya, tsaka yung, ah, video viewing natin, kung maganda ba yung view niya. Maganda ba yung pagkalagay. Yun, feel ko na yung foam na nag, nag-i-slide down. Sana na record para hindi tayo uulit.